Tuloy tayo mga boss at ito, kalang iangat ko tong ilaw ko, sumasayad. Yan. Ito ay nagawa ko na rin to dati, siguro nung hindi pa ako nagba-vlog. Pero may mga gumawa na rin ito na ano tawag dito, nung hindi pa rin ako ano, uh, hindi pa rin uh, tawag dito <laughs> nawala nawala nga. Nung ano, nung tawag dito, nung hindi pa napunta sa akin, nakatikim na rin to ng ilang repair. Andito yung mga listahan nyo. So ten, nineteen, two thousand six may repair siya. So isang technician lang to, kumbaga tinatandaan nila. So nung September fifteen, two thousand eight, palit capacitor sa relay yan. Ah, uh, February eighteen, two thousand ten, hindi ko alam kung ano nangyari dyan. Uh, December thirty, two thousand eleven, palit exhaust. So nagawa na rin to. Nagawa ko to siguro mga ano two thousand eighteen. two thousand eighteen or nineteen. Ngayon, ano na, December twenty twenty-four na. Gustong ipa-restore ng may-ari. So buksan muna natin para ma-assist natin kung ano gagawin dito. Okay, nabuksan na natin mga boss. So malamang. Oh, ha? Nagawa na rin to. Ayan, nakadirekta na yung ano, selector. Tapos ito pala yung transformer niya. Uh, eighteen three. So ibig sabihin ano ato ah, eighteen March two thousand five, Concert five oh two A. Yan. Tapos ito naman yung loob niya. Yan. Yan yung mga sinaunang ano. Wala ba itong production date dito sa board? Okay. So bago ko to gawin, yung kaha ata, ano, kausapin ko yung ano may-ari. Ayan, diyan naman ang naging problema niyan eh. Ah, capacitor, napalitan na rin, lumubo na rin ulit yung capacitor, ayan. Lumubo na at saka nagkaroon na ng corrosion sa board. Na alam ko nalinis ko na to dati, kaya lang bumalik ulit yung sira. So tanungin ko muna si kuya kung may limit. Baka mamaya mag-overboard tayo, natawa-tawin natin sa repair, tapos ano, uh, kung may limit siya sa ano niya, sa repair, sa sa budget, yon. Kung may limit yung budget, yun muna ang gagawin. Okay mga boss, naalala ko to, parang na-repair ko nga to. Tingnan nyo yung problema. Ayan o. Ito yung speaker natin. Basag ang tunog. Yan. Ngayon, dito natin testing.
Ganon din. Kabilaan, basag ang tunog. So, anong pinaka the best dyan? Ang gagawin natin dyan ay mag-audio trace muna tayo para mano natin. Kunin ko yung gamit ko pang audio trace, yung dito. Ilagay natin dito muna yung camera. Yan. So, audio trace natin dito muna sa, ay, likod. Dito muna sa pinaka-input. Injectan natin dyan ng ano, ng audio. Yan. So, gamit itong audio tracer natin nandito sa gilid. Yan. So, ipit natin to dito sa pinaka-ground, yung ano, kahit saan basta ground. Malinis. Yung kabila naman. Tanggalin ko muna. Okay, malinis. So, ang ano niya, ang problema niya dito sa main amp. Paano natin yan ito troubleshoot? So, ang gawin natin ay ilagay natin tong ground sa ano, itong pinaka negative niya, ihabain natin. Ayusin natin yung camera natin para makita nyo ng husto. Yan. So ngayon gagawa tayo ng repair tutorial ng uh, kamo. So dito, mag-inject tayo dito. Basag pa rin. So lipat natin dito sa kabilang channel. Volume natin. So bakit siya basag? Tingnan natin kung may bias or may supply itong ano. Gamit tayo ng tester. Ayan. Okay. Ayan. Tapos ito sa ground ulit natin ilagay. Saan ba? So dito ata pwede na. Check nga natin kung tama. Check natin yung fuse. Up, naka-ohms tayo. Ingat. Munti ka na. Hindi ko napansin. Disgrasya sana. forty-three volts. Negative forty-three volts. Ngayon, check natin yung mga biasing simula dito sa dulo. Tingnan natin kung meron. Wala. So, para sigurado, double check natin dito. Zero bias. Zero bias. Zero bias.
Zero bias. Bakit kaya nagka-zero bias to? Ano bang nangyari dito? Ngayon, sunod natin i-check ay yung supply. Ito yung i-injectan natin. Yan. Teka lang. Alanganin na yung sitwasyon ng ano. So, i-ground natin to. Tama naman to, di ba? Yan. Okay. Check natin yung Zener diode. Meron twenty-seven, twenty-six sa kabila, twenty-eight. Meron. So, bakit siya zero bias at bakit siya basag yung tunog sa output? Yun ang aalamin natin dito. So, buksan muna natin tong main board para makita natin. Patayin muna natin. Okay, kalasin muna natin mga boss. Troubleshoot muna tayo, walang ano muna. Okay mga boss, nabuksan na natin at sinilip agad natin tong uh, board niya. Kung mapapansin nyo dito, nag-umpisa na din yung corrosion niya. Ayan o. Ayan. Yan, yan. Ayan o. I-ano natin. Ilawan natin. Ayan o, kung mapapansin nyo. So try muna nating linisan yung mga corrosion na yan. Tapos i-testing natin ulit kung uobra. Pag hindi, edi ganun talaga. Okay? Papalit tayo ng transistor. Okay, linisan ko muna yan ng lacquer thinner. So itong gamit natin na panglinis dyan. Okay, lagay natin dito. Linisan muna natin ito. Although malinis naman siya, yung corrosion dyan ang ano natin. Para mawala. Tapos yung pagitan, kikiskisin natin yung mismong board. Tapos kikiskisin natin tong, sana pa yung aking ano dito, uh, cutter. Kailangan ko ng cutter para makiskis yung ano, yung pagitan dito, yung pagitan niya, ilaw, na ilaw. Yan, likot ng camera natin. Kailangan natin ng ano, ng cutter. Kailangan ko ng cutter. Hindi ko makita. Ay nako. Nahulog siguro. Para makiskis ko tong pagitan niya. Kasi ang nangyari dito, nag ano, nagkaroon na siya ng resistance. Nagcarbon na siya, nagcarbonize. Pero hindi ko makita yung cutter ko. So ito na lang. Yung tweezer na lang. Yung mga pagitan lang.
Tingnan natin kung makatulong itong ginagawa ko. Tingnan natin kung ma-K O. Ayan, K O ng lacquer thinner yung corrosion dito. Kailangan masilip ko talaga ng ano, ng maganda yung ano. Dapat kasi nito nilagyan ko na ng ano. Kaya lang yung mismong board ang nangitim. Pati yung mga pagitan pala nito. Wala kasing bias. Okay, patuyuin ko muna. Okay, so tuyo na. Testing nga natin kung naging effective ba. Wala. Basag pa rin mga boss, basag pa rin. So anong susunod na gagawin natin? I-check natin dito ha. Kasi tanggalin muna natin yung speaker. Yung pinaka-input kasi, okay ang tunog. Ay. Uy, nangyari. Namatay ba? Uy, no, ito wala. Ayos ah, pahamak ako nito ah. Yan, meron na. Volume natin. Yan, malinaw.
So bakit parehos? Walang ano, dalawang channel parehos may basag. Aalamin ko, nilinis ko na dito. Aalamin ko. Mamaya, biba, eh, ano ko sa inyo pag nahuli ko yung sira. Sasabihin ko sa inyo. So, well, uh, physical check-up muna. Yan yung pinaka problema nyo. Patong na natin. Naka-on pa ba ito? Ay, hindi na. Baka mamaya magsiputukan. Ilawan natin. Ayan mga boss, kitang kita. Hindi na may tatago yan. Uy! Uy! <laughs> Uy! Yan ang sira oh. Yan. Kabila naman. Uy! Ayan. Yan. So, anong gagawin sa ganyan? Matik yan. Palitan na lahat yan. Palitan na lahat. Ilan to? two, four, six, eight, ten, twelve. So, dose na maliliit na transistor ang papalitan natin. Tingnan natin kung ano. Nga pala, may tama na yung capacitor na to. Pinapahuli lang natin. Okay? This time gumana na. Bali, ito nga nakita natin problema yan. Mga putol-putol na paa. Nilahat ko na pagpalit yung dito. Lahat yan. Yung uh, twelve pieces na yan. two, four, six, eight, ten, twelve. So, twelve pieces na transistor. Nakausap ko na rin yung may-ari. Nag-chat na. Uh, papalitan na lang din namin ng capacitor at saka yung mga potentiometer at saka yung mga switch. So, try natin. Ayun. Problema kasi yung volume, may tunog oh. Naka-off na yan. Ayan oh. May tama na rin yung volume. Okay na yung tunog. Lipat natin kabila. Okay na rin. Yan. So, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Yung gagawin ko naman na susunod dyan ay very common na napapanood nyo na lagi sa mga vlog ko. Magpapalit na lang ako dito ng capacitor, volume, saka yung mga potentiometer, pati yung switch ata papalitan na rin ni customer. Uh, sa taas lang siguro, yung sa baba hindi na. Potentiometer at saka itong dalawang switch. Tapos, kunting linis na lang to. Okay na to. Yung kaha, si may-ari na daw ang magpipintura. So ano dito nakuha natin mga boss? Pag mga integrated amplifier siguro ano, physical check-up muna. Titingnan kung may mga lumubo, nasunog na pyesa, kinalawang. Yan yung mga pinaka-common na problema ng amplifier. Ngayon, kung may amplifier kayo na garalgal din ang tunog, pwedeng ganito ang sira, pero hindi tayo sure na one hundred percent ganito. Iba-iba po kasing kaso. Minsan garalgal ang tunog dahil dito sa volume o sa tone control. Nataon dito sa gawa natin ngayon ay mga transistor yung naging dahilan ng pagkasira niya. So huwag nating ikumpara na Baka ganito din yung amplifier nyo. Pwede, pwede mangyari. Pwede rin hindi. Yan. Hindi naman lahat kasi ng garalgal ang tunog ay dito agad ang sira. Isa lang to sa mga example o dahilan ng ano, pagkasira. Okay mga boss, uh, hanggang dito lang siguro. Pag finish na, i-update ko lang kayo. Yan mga boss. Bale, okay na. Yung ano ay, yung pala nakalimutan ko. I-judge, i-direct na lang pala yan. Dudugtungan lang, ayusin lang natin yan. So tapos na. Nagpalit tayo ng additional na potentiometer. Yan, mga potentiometer at saka yung capacitor, kinalawang na rin. No? Yan. Capacitor, switch at saka potentiometer, okay na siya. Okay, nawala yung tunog. Ayun. Ay, yung mic pala, i-testing ko na lang kung okay na. So mamaya na lang kasi hawak ko to, hawak ko yung cellphone.